Hi guys! So it's another day, it's another day off, and it's another gala dahil wala kaming gala ng 2 days. So ayun, naisipan kong magbike. Papunta na naman ako sa wetlands. Hindi na masyadong malamig dito, guys. May kasama ako eh. Ayun, nagbabike siya. Naka mountain bike kasi kaya ako naman, wala ka tayong pambili ng ganyan. Kaya maglakad lang tayo. Tapos mag-bike. Mag-rent tayo ng bike doon sa may malapit dito sa station. Grabe guys, 2 days off namin kasi nga walang masyadong madaming order from Japan. Kaya ayun, dami namin day off. Tapos wala naman kaming sasahurin. Kaya dito lang yung gala malapit sa dorm. Lakad, bike, ayun, para walang masyadong gastos. So ayun yung kasama ko. Rent tayo ng bike. Hi!
Yun, Masing, maganda yung gulong.
<laughs> Saan? Hala, ang lalaki naman itong bike na to. Puro basa-basa. Kulay dilaw, orange, dilaw, orange, dilaw. Mas maganda. Sige, ito na lang. Hi! So, yun yung kasama ko. Shabats. Hi guys! So, nandito na kami ngayon sa wetlands. Dito lang yan malapit sa dorm namin. Siguro mga 30 or 40 minutes. Pero nagbike kasi kami. Kasi kapag mag-taxi, masyadong mahal. So, yun lang. Nahihirapan ako guys kasi nga wala akong selfie stick na dala. Tapos, hindi naman tayo hustler sa pagbabike talaga. So, ayan. Ha? Mag? Magaling? Anong bustang?
Ay, tapos
Punta biglang mag ano. Walang hiya ka? How? <laughs> Hi! Saan? Hala, ang ganda naman dito.
Saan ba yung tambayan doon? May tambayan doon, Marsing. Oh, nakita mo yung tower.
Uy, may glass bridge. Bukas na.
Saan ka?
Ayun oh, yung ganyan glass bridge yan eh. Hi guys! Chares. Kasama ko ngayon yung kumare kong pa-expired. <laughs> Mars, bilisan mo. Bukas ba yung glass bridge? Sayang, sarado yung glass bridge.
Ha?
Nakasara eh, nakakandado.
Tanggalin natin.
Nangya. <laughs> Ang ganda sana doon magpa-picture. Oh, no?
Oh, ba't yun ayaw nilang buksan? Walang tagabantay.
Kaya nga, bakit ayun? Pakisabi nga doon kay Coco, pakibuksan nga kamo kasi nandito na yung ano.
May oras ata.
<laughs>